Mga kagala, ready na ang ating pamimigay. Ayan. Pamimigay, pamimigay natin uh, maliit na blessing sa ating mga minamahal na uh, supporter. Ayan. Yan. Dahil Pasko naman mga kagala ay tayo ay magbibigay ng konting regalo sa ating mga kabayan. Ayan. Uunahin ko nga muna dito ang aming kapitbahay na siyang malapit naman sa amin. At inabot ko na nga ho din sa labas ng gate. Yung para sa kanila. Kahit naman kung hindi, hindi Pasko, ay pwede naman tayong mamigay ng regalo basta ho tayo ay may pangbigay. Kahit wala naman ho kaming kita pa sa aming vlog na gari ay kami ho ay uh, gusto lamang na tumulong at mamigay ng kunting regalo sa ating mga mahal na supporters at sa ating mga nanonood ng video natin. Ayan. So, pangalawang ang pinuntahan ko din ay ang isang kapitbahay namin din eh. Nagdoorbell na nga ho ako at hindi ko nga ho alam. Ako'y nag, uh, ano pa ako'y pagbubuksan. Ay, salamat naman ho at lumabas ho ang may-ari at ako'y pinagbuksan ho. Pagkatapos ko nga maabot ang regalo ko sa kanya ay ako naman ay lumipat naman sa katabing bahay at o, o katapat ng bahay. At inistorbo ko nga ho aray nagsasampay ng damit. At ayan na nga ho, pagkaabot ko nga ho ay may kunting maritisan ho kami at may kinichismis ho sa akin. Aray, sabi ko nga ako'y nagmamadali na kaya naman ako'y kumaripas na naman ang takbo. At hindi ko nga akalain na ako'y makakatanggap rin ng regalo na galing sa kanila. Ay talaga namang napaka-blessed ng araw na ito sa akin. At pagkatapos nga ay ang ating pupuntahan ay pupunta tayo ng bayan. Bago ang lahat ay magkakarga muna tayo ng uh, crudo o diesel at wala tayong gas kaya bago tayo makapag-ikot-ikot ay kailangan hong may laman aray. Yan. Kami nga ho ay nasa daan na at kita na naman hindi ho katrafikan. At sa araw, ito nga ho ay araw ng Pasko, kaya naman tayo iikot-ikot at bibigyan natin ang mga nag-duty dito ng mga T D R O. Nakakatuwa nga naman itong mga T D R O, napakasisipag kahit mainit, umulan o umaraw ay naandini sila. Kaya naman pasasayahin muna natin, bibigyan muna natin ng konting regalo. Titingnan natin ang kanilang reaksyon pagka nakakatanggap ng mga regalo. Kahit simpleng regalo lang ay tayo ay magbibigay ng saya sa kanila. Tingnan nyo rin. Oh, di ba? At wala namang ayos ang umes. Oh, thank you mga sir. At pagkatapos nga ay may bibilhin lang kami sa supermarket, kaya naman napapunta na ho kami din sa Voltaire at na bigyan din natin ng gwardiya din eh. Aray nga ho ay patago lamang at baka nga ho ay bawal ay mayayari pa ang ating gwardiya din eh. Kaya naman habang nagchicheck siya ng bag ko ay isinimple ko na lang ho ang aking regalo. At pagkatapos nga naming mamili sa loob ay binigyan ko na nga ho rin din eh ang ating security guard din, na, din sa parking area.
Bago nga kami lumabas ay nagpasalamat rin kami at kami ay uh, agad na nakapark sa kanilang uh, parkingan. At pagkatapos ay nadaanan natin si nanay na nagwawalis. Ayan at talaga namang todo ang umisaw pagkawa. Pagkakanila ko kasing may nabibigayan tayo ng tulong ay talaga namang nakakapagpasaya tayo ng tao. Kaya na oh. Pagkatapos nga nito mga kagala ay uuwi muna tayo at magbabalot ulit tayo ng regalo para sa batch na naman nating itapanggay. At tamang-tama nga ho kami ho ay pupunta ho nga parteng bukid sa side ho ni Idol, kaya naman tayo ay magbibigay din doon ng ating mga regalong mga simpleng regalo na ating ipapamigay naman sa ating mga supporter din doon. At tamang-tama nga ho kami ho ay nasa daan na. Mabilis lang naman ang biyahe kaya kami ay uh, napaaga ho ang dating din eh. At tayo na nga ho kinakalas ng mahon ni Idol ang kanyang uh, dalang cooler na puno ng regalo. At ipinababa ko na nga rin ho nang maibigay ko na rin ho sa mga kapitbahay na Idol din eh. Ay hindi ko nga ho akalain na napakarami ho palang kapitbahay are at kadalais na bahay. Kaya naman ating bibigyan ng konting regalo sila lahat. Pagkatapos nga din sa itaas na panimigay natin ng regalo ay tayo naman ay lulusong. Ayun na nga ho si Mare niyo at bumaba na nga ho. Mukhang uh, marami-rami pa ang ipapamigay na ay. Kaya naman uh, antabayanan nyo kami. At tayo ay uh, magbabahay-bahay ngayon. Dala na nga niya na ang kanyang malaking bag. At kahit medyo maputek, ay walang makakapigil din sa kumare niyo. Ayan nga ho. Pagkababa ho sa hagdan, ay tinawag ko na ho ang may-ari ng bahay na aray. Ay katagal naman sumagot ng may-ari ng bahay na aray. Buti na lang ay lumabas yung dalawang bata. Kaya naman akin binigyan na ho ng pakaimkaim. At dahil hindi nga bumabangon ang may-ari ng bahay ho, ay uh, ako ho ay uh, dumiretso na ho sa kanilang bahay. At tiningnan ko kung ano ang kung nasaan ang may-ari ng bahay. At ayun nga ho, napahiga nga ho at masakit ang paa, kaya naman pinasok ko na ho ang kanyang kwarto nang walang paalam. At sabay alis ho. Dahil hindi pa nga tayo natatapos, kaya naman ako'y palusungan naman ho. At talagang tunay na ho na ako'y muntik na ho madulas din eh, abay sa dulas ho ng, ng kanilang uh, daanan. Ay pag sa tarik ho din ng mga kapitbahay, inam ho ang tarik ng daan. Ay wala pa rin makakapigil ho din eh kay Kumaring Ray. At ayan na nga ho, nangalampag na ho ng pintuan. Aw, nangatok pa. Ay wala rin sumagot, kaya naman pinuntahan sa unahan. Ako nga'y pumunta na sa unahan, ay ang alam ko'y wala nga hong tao, kaya naman ako'y dumiretso na ho din eh sa may bahay na Ray.
At ibinigay ko na nga rin ang aking munting regalo. At tama, at tamang-tama nga ay bukas na ho ang trangkahan ni Tia. Tayo ay aalis na ulit. Pagkatapos na maibigay ang ating regalo, bago pa tayo nga makagat ng asaw, ay umarengkada na ako. At siyempre, pupunta ulit tayo sa taas. At may isa pang hong bahay din eh. Minamadali ko na nga ho ang paglalakad din eh, paano tayo matapos na. Abay, nakakapagod din pala din eh, pagpaikot-ikot din sa kabahayan at kapitbahay na ito. Ay kailangan ho din ay malakas ang iyong paa at tuhod. Pagka ganyan matatarik at palusok ang dinadaanan, tapos may aso pa. Kaya naman bago pa ako makagat ng aso ay ina iniabot ko na nga ho din eh ang aking regalo. At ako ho ay ninanap nakipaghuntahan at nakipagmaritisan, kundi ako'y umalis na ho bago pa magligarig ang asaw. Hanggang dito na lang mga kagala. See you next time again. Sa mga hindi pa nabibigyan, may next time pa po. Thank you for watching.